Good day po sa lahat, si Fiscal EJ po ito. Isang mayoral candidate sa Albuera, Leyte ang binaril sa gitna ng campaign rally noong April 10, 2025. Ang biktima, si Kerwin Espinosa. Walang eyewitness, walang malinaw na footage, at hanggang ngayon wala pang malinaw na salarin. Pero may na-recover, mga baril mula sa mga pulis na nasa paligid daw ng crime scene. Ngayon, isa lang ang tanong. Paano natin malalaman kung may kinalaman nga sila sa pamamaril kung wala namang nakakita? Dito papasok ang science, lalo na ang tinatawag na ballistics examination. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano ito, paano ito ginagawa, at kung gaano ito kahalaga sa mga kaso ng pamamaril, lalo na sa insidente ni Kerwin Espinosa. Hindi ito para manghusga, kundi para magpaliwanag. Dahil minsan, ang bala ang tunay na nagsasalita. Now, ano ba ang ballistics examination? Ang ballistics examination ay bahagi ng forensic science na tumututok sa pag-aaral ng mga baril, bala at trajectory o yung direksyon ng pagputok. Ginagamit ito para alamin kung anong klaseng baril ang ginamit, tukuyin ang caliber o laki ng bala, i-match ang baril sa bala kung pareho silang na-recover, at madalas para malaman kung saan galing ang putok, likod ba, taas o malapitan. Para itong forensic voice recorder. Hindi siya nagsasalita pero kapag inanalyze, may kwento ang bawat bala. Bakit mahalaga ito sa investigasyon? Sa mga kaso kasi ng pamamaril, lalo na kung walang eyewitness, ballistics becomes essential. Ito ang nagbibigay ng objective information. Number 1, kung ilang beses pumutok ang baril. Number 2, kung gaano kalayo ang shooter sa biktima. At number 3, kung tama ba ang location ng suspect ayon sa trajectory. Kung may nakuhang baril mula sa mga persons of interest, pwede itong i-test fire sa laboratorio. Yung bala na lalabas doon ay i-compare sa bala o shell casing na na-recover sa crime scene. Ang hinahanap ng mga forensic expert ay yung unique microscopic markings, parang fingerprint po ng baril, na iniiwan nito sa bawat bala. Kung magkapareho ang markings, ibig sabihin may posibilidad na iyon ngang baril na iyon ang ginamit sa krimen.
Hindi pa rin ito masasabi kung sino ang nagpaputok, pero malaking ebidensya ito na pwedeng i-connect ang baril at posibleng may-ari nito sa crime scene. Ngayon, balikan natin ang kaso ni Kerwin Espinosa. Noong araw na binaril siya, walang nakakita kung sino ang nagpaputok, pero may importanteng development. May 7 pulis mula sa Ormoc na natukoy bilang persons of interest. Nahuli sila sa isang compound malapit sa pinanggalingan umano ng putok. May mga baril silang dala at ayon sa report, walang lisensya ang ilan dito. Kaya ang mga baril nila ngayon ay isinailalim sa ballistics examination. Ang tanong ngayon, ang bala bang tumama kay Espinosa ay galing sa isa sa mga baril na ito? Hindi pa natin alam. Pero kung mag-match ang ballistic markings ng baril sa bala, then that becomes a very strong piece of evidence. Pero importanteng linawin natin ito. Ballistics alone cannot tell us kung sino ang bumaril. Kung walang fingerprints, walang testigo at walang DNA, ballistics can only tell us anong baril ang ginamit, not necessarily sino ang kumalabit nito. Kaya ang ballistics ay bahagi lang ng mas malaking investigasyon. Hindi ito magic bullet, pero ito ay scientific tool na pwedeng magbigay linaw sa mga kaso na puro tanong. Sa huli, ang isang baril o bala, tahimik man sa una, pero kapag dumaan sa tamang proseso, nagsasalita po ito. At sa mga kaso na walang testigo, baka forensic evidence lang ang tanging daan papunta sa katotohanan. So yan lang po ang munting lesson natin for today and see you in my next video. Maraming salamat po.